Iyo mga idol, good morning mga ka-idol. Mga ka-idol, magandang morning pala dito mga ka-idol. Alas 9 na ng umaga mga ka-idol. Dito tayo ngayon sa third floor ng aming accommodation mga ka-idol. Ayan o. Dito third floor, ayan o. Dito kami dito sa third floor. Papakita ko sa iyo yung sa baba mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ayan o. Dito tayo mga ka-idol, nagbibilang tayo ng mga sasakyang dumadaan. Ayun, mainit na mga ka-idol. Alas 8:30 ang ating oras mga ka-idol. Yan pala mga ka-idol, yung golf. Golf, yung tama. Racing pala, racing ng mga kabayo doon. Yung may mga halaman na kapalibot. Diyan, papunta na naman yan Doha. Doha City. At dito naman papuntang Sanaya. Ayan, Deserto yun doon mga ka-idol. Ayan. Kita nyo naman, mainit mga ka-idol. Ayan yung kung saan tayo ngayon nakatira mga ka-idol. Sa gitnang silangan mga ka-idol, Deserto ba? Deserto. Bibilangin natin yung mga sasakyan mga ka-idol. Ayan, dami. Bridge pala yung ano namin dito mga ka-idol. Ayan oh, sa bridge kami, sa itaas ng bridge. Doon pala, doon papunta yung pinamamilihan namin ng mga pagkain namin mga ka-idol. Ayan oh. Doon. Tiyaga-tiyaga lang mga ka-idol. Balang araw makakaahon din. Shout out sa mga kapwa ko OFW dyan, na mga nagtiis para sa pamilya. Ingat po kayo lagi dyan sa amang sulok ng mundo kayo may nandito. Mga ka-idol, ganito lang yung buhay ko dito mga ka-idol. Dito ako lagi sa third floor, nag-exercise, walking-walking lang sa mga staircase, stretching, gano'n. Tsaka vlog-vlog sa mga nagluluto. Ayan mga ka-idol. So mga ka-idol, punta tayo doon naman sa kitchen mga ka-idol. Dito na tayo sa kitchen mga ka-idol. Ito pala, nagluluto pala yung tropa natin si Boss Rizwan. Ayan, kanyang menu today is ampalaya, patatas, beans. Ayan. At syempre hindi mawawala yung chili, pampaanghang, sibuyas, bawang. Ayan. Tunghayan natin yung kanyang pagluluto mga ka-idol. Vegetable lang siya mga ka-idol kasi may nararamdaman siya. Ayan. Ayan pala mga ka-idol, hati-hatiin lang natin yung ating chili dyan mga ka-idol para talagang maanghang. Ayan o. 8 chili, 9 na chili ang gamit natin yan. 8 pala. Ayan. At siyempre nagpainit na tayo dito ng mantika mga ka-idol. Kawali pala, lagyan natin ng mantika. Ayan.
Ayan mga ka-idol, yung buhay namin dito mga ka-idol. Kasama ko dito yung mga tropa natin, mga ibang lahi. Ayan. Tingnan mo mga ka-idol, pang hotel yung panghiwa niya ng ano, sibuyas mga ka-idol, pang hotel yan. Oh. Yes. Peter my friend, ha? Maybe your hand cut. Sim sim chasin, sasin. Sasin hand cut. Ayan mga kamaster, ayan mga idol, naglagay na tayo ng mantika. Ayan, mantika. Gisa lang yung luto niya ngayon, gisa mga kamaster. Ayan, napakalinis niyang tumarbaho mga kamaster. Ayan, oh, napakalinis yung banat niya. Talagang pang hotel. At siyempre maglagay na tayo ng cumin, pampabango. Ayan. Huwag niyo na lang pansinin mga ka-idol yung ano natin. Lutuan marumi, hindi pa naglinis yung cleaners. Ayan. Gisa-gisa lang yung luto niya ngayon mga kamaster, gisa-gisa. Ayan mga kamaster, lagay na natin yung sibuyas. Sibuyas, bawang lang pala at saka sili. Gisa-gisa lang natin yan, pang hotel yan. Nepalese style cooking. Ayan. Siyempre, sunod na natin yung kalahating kilong sibuyas pampabango ng kilikili. Mga kamaster, oh. Siyempre, halo-haloin na yan mga kamaster. Ayan, halo lang, ingat, mainit. At dito, gayatin na rin natin yung ating ampalaya. Ayan, oh, pang hotel pa din yung gayat sa ampalaya, oh, pang hotel. Galing, oh. Ayan na, bilis lang, oh. Bilis lang ng paggayat niya, oh. Ayos na. At siyempre, ilagay na natin yung ating sitaw or beans. Green beans, long beans. Ayan. Haluin, siyempre. Ayan. At siyempre, sunod na natin yung ating ampalaya. Ayan, masarap na yan. Talagang solid vegetable items lang yan mga master. Halo-haloin natin yan. Halo na yan mga kamaster. Napaka-healthy yung pagkain natin mga kamaster. Oh, ayan na yun mga kamaster, ayan na yun. Thank you sa pagsuporta nyo mga kamaster at saka sa hindi pa nakapag-follow o nakapag-subscribe sa ating Facebook page, YouTube channel. Hatag Boy lang mga kamaster, Hatag Boy. Suportahan niyo po. Maraming salamat.